Magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga supporters. Nandito po kami ngayon sa Farm Bukid Resort, kung saan ay uh, mag-swimming kami ng aking pamilya, ng aking mga kapatid, ng aking mga pamangkin. Ayan. Farm Bukid. Pasok tayo sa loob. Ito na po.
Sa iba, mawawalang ipo na lang itong puso ko.
Aking anak ay kumakanta.
Sapat na maririnig
Ito naman ang aking mga pamangkin, naliligo na. Yan po ang Farm Bukid mga kaibigan.
ang iyong saksi.
Ayan.
Napamahal kita kahit di pinapansin.
Ayan. Nirentahan na lang po namin ito. Uh, exclusive lang po sa amin ngayong araw na ito hanggang bukas dahil kung uh, marami, magulo. Kaya talagang binayaran na lang po ang overnight at kami lang dito. So, kunti pa lang kasi parating pa lang ang aking mga kapatid. Ang ganda rito. Yan, may bagong ginawa. Medyo malalim. Ah, hindi pa natapos. Ayan, mga comfort room ng babae. At doon naman sa kabila ay mga lalaki. Dito naman po ang uh, kanilang uh, dirty kitchen. Sa gustong mag-ihaw, mamaya mag-iihaw-ihaw na kami. Kasi bukas pa po kami uuwi. Ayan. So, ayan, may refrigerator pa. At syempre, mayroon kaming tulugan. Kaya sa mga gustong uh, mag-overnight at uh, exclusive lang po ninyo, ay nagkakahalaga lang po ito ng six thousand pesos. Ayan. Unlimited sa tao. Ito po ang uh, kwarto. Aha, sarado. Dito tayo sa kabila. Dahil sarado. Ayan, tingnan po ninyo ang kwarto. Yan po, oh. Ganda.
Ito po ang kwarto nila. Ayan. So higaan dito. Dalawang makahiga. Meron din dito. Dalawa ulit. At meron din dito. Dalawa ulit. At itong ating kwarto. Ito ang uh, kinuha kong kwarto para sa amin. Ayan, dahil apat naman kami. Ayan, so dito. Ayan, no. With aircon. So, ayan, may isang kwarto pa rito. Ayan. Dito pa. Meron ding uh, hugasan. May ref. Kaya sa mga gustong uh, magrinta o mag-swimming dito sa Farm Bukid, dito lamang sa Patin-ay, Prosperidad, Agusan del Sur. Ayan. Meron pa rito. Ayan. Iyon. So, marami kayong pagpipilian. At syempre, shout out din sa ating uh, mga kaagila. Shout out sa aking uh, club, Kuwait Maharlika Eagles Club. At sa ating mga kaagila dito, ang uh, kanilang uh, club ay Prosperidad uh, Naliyagan Eagles Club na nandyan si Kuya Chris Zaldi Silian at sa kanyang mga kasamahan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan, dito na po tayo. Ayan. So, punta lang po kayo rito. Available po ito. Ayan. Sa mga gustong maligo, tara, maligo tayo. Ito nga po pala si Junsahay Bert ang lagi nagsasabing God bless us all.